Toyota Tamaraw F X. Yan, ang problema na ito guys, yung kanyang uh, bintana uh, nalalaglag. Yan. Bali ito guys yung uh, bintana niya uh, nalalaglag. Sir, eh, bali ito yung may-ari. Bali taga saan ka, sir?
Sa ano pa ako, San Pedro, sa San Vicente.
Ah, San Pedro din, yan. Bali si sir, uh, taga San Pedro Laguna, yan, San Vicente. Sir, baka may isa shoutout ka. Shoutout ka muna.
Shoutout sa may-ari nito, Ma'am Joy. Ito na, patapos na. <laughs>
<laughs> Yan, bali ito guys, uh, dinala ni sir dito sa shop ko. Yan, pinakita ni sir sa akin to. Yan, ito yung uh, pinakita niya sa akin. Sir, nasa yung binili mo kanina? Pakita ko mo. Yan, tapos si sir, uh, mayroon siyang binili na uh, regulator. Yan, ito guys yung regulator. Yan. Bali, uh, pagtingin ko, pag-check ko naman, wala namang problema yung uh, regulator niya. Yan. So, ang problema niya lang dito, ito guys, yung uh, glass holder. Uh, in-epoxy na. Yan. Bali, pinuno ng epoxy. Yan. Kitang-kita naman guys, nabulok na. Kaya ang ginawa ng gumawa nito, remedyohan lang. Yan, in-epoxy yan. Kaya lang sa katagalan, talagang bibigay at bibigay guys. Yan, ito guys, nabulok. Bali, ito guys yung uh, regulator niya. Yan, okay pa naman. Yan, tapos si sir, uh, akala niya sira yung kanyang uh, regulator. Bumili siya. Yan, kaya ito guys, uh, magiging uh, reserva na lang to. Yan, papatago ko na lang kay sir. Yan, bali ito guys, uh, yung iba kasi walang mga pamalit dito. Yung iba pinapagawa, pinapalatero, uh, pinapabend, tapos ginagaya lang to. Yan, kumbaga yero siya, tapos itutupi lang. Yan, tapos gagayahin to. So ako meron akong ginagawa dyan guys. Bali, ito guys, papakita ko sa inyo. Yan, Ryan, tanggalin mo na yung bulok. Tek, tusukan mo muna ng ano. Yan, ito guys, meron ako mga pang-convert dyan na glass holder. Yan, kumbaga yung dun sa may sasakyan ni sir, ah, hindi na natin gagayahin yun. Ganito na ang ginagawa ko. Katulad ng mga modelong sasakyan. Kumbaga, kabilaan na ang ipit niya. Kabilaan. Hindi natin gagawin yung katulad nun. Yan. Bali, ganito guys ang ikakabit natin. Yan, marami tayong mga glass holder. Yan, meron siyang uh, butas. Yung iba naman guys, meron siyang yung may thread. Yung mga nilalagyan ng tornilyo, diretsuhan. Yan. Katulad nito. Ito naman guys, wala siya. Kumbaga pang ibang klaseng uh, glass holder to. Yan, marami tayo guys sa mga kanya-kanyang klase ng mga glass holder para sa mga sasakyan. So ito guys, meron na akong napili para sa kanya. Yan. Yung isa mahaba, yung isa naman maiksi. Yan. Bali, ipapakita ko sa inyo guys mamaya. Ah, kaya itong isa na to medyo mahaba. Yan. Bali yan, marami tayong mga glass holder. Halika, Rek.
Yan, ito guys, bali, napaka-basic lang nito kapag meron kang pyesa. Yan, ito guys yung uh, nabulok sa kanya. So ito guys, tatanggalin natin to. Sige, tanggalin mo. Yan, kabilaan. Yan, ganito guys ang gagawin natin. Yan, kabilaan na siya. Yan, meron tayo rito. Tapos meron tayo rito. Yan, okay na guys. Uh, naikabit na natin yung regulator. Yan, tapos ito nakakabit na rin siya. Yan. Ito guys yung sinasabi ko. Hawakan mo. Yan, ito yung salamin. Yan, bali ito guys, medyo mababa to kaysa rito. Ito medyo mataas, medyo mababa. Yan, kaya ako nag-adjust dito ng konti. Yan. Kailangan kasi guys, uh, hindi siya lalaban. Kapag tinaas, kailangan hindi siya, hindi siya maghahatakan. Yan. Although meron naman siyang uh, adjuster dito. Yan, katulad nito, meron siyang adjuster. Sa akin kasi, ang sinusundan ko talaga yung forma niya. Yung forma ng regulator. Pero dito guys, pwede namang i-adjust yan. Yan. Masigurado kasi guys na susundan natin yung forma talaga ng salamin. Kasi ang salamin guys, medyo mababa ng konti. Kaya dito ako nagbabase sa forma ng salamin. Yan. Ngayon, ayan, lalagay muna natin ito. Ngayon guys, meron tayong uh, ginagamit na pandikit. Bali sa Lazada ko to guys sa uh, binibili. Ang halaga na ito guys, nasa three hundred lang. Yan. Ito guys ang nilalagay ko. Yan, ang paglalagay niyan, kailangan lalagay nyo muna to. Popondohan nyo.
Yan, popondohan nyo muna. Para kapag pinasok yung salamin, yan, papasok lahat ng uh, pandikit. Yan, ito guys, uh, pwede nyo naman gayahin, pwedeng hindi. Yan, sa mga basher natin, yan, kapag nasira ang sasakyan nyo, malamang panonoorin nyo rin ako. Sa mga nagdi-D I Y guys, gayahin lang to. Kahit nasa bahay kayo, kaya yung gawin ng sasakyan nyo.
Oh.
Yan.
Hello.
Yan ngayon guys, kailangan lagyan nyo rin ng pondo to.
Ha?
Kahit konti lang.
Ah, ano, ano yun na rin?
Yan. At ito.
Ay, ano yun? One, one fifty.
Ngayon, ipapasok na natin.
Ha? Panlayo?
Yan.
Ha?
Kitang-kita naman guys, lumabas. Yan. Dito lumabas din. Ngayon yung sumobra, ilalagay nyo ng ganyan.
one fifty. Oo, one fifty pa.
Yan.
Ano yun? Yung may balanse na gamit?
Kung kayang dukutin sa kabila, dukutin nyo. Yan, dito rin. Dagdagan natin.
Wait, wait lang, wait lang.
Yan. Bali ito guys, ang gagawin namin dito, itataas muna namin. Ah, bali bukas na pwedeng gamitin to ng may-ari. Kasi kapag ngayon na uh, binabayan o itinaas, ah, mapupunot, mapupunot tong mga dinikit natin. Yan. Bali ito guys, yung adjuster natin. Yan, sige, panuli natin. Yan, tingnan nyo guys. Yan, kapit na kapit na siya dito. Kailangan guys, pantay na pantay nakalubog. Pati rito. Yan, kitang-kita naman guys. Yan, ngayon na, uh, itataasin natin na sagad. Bali, sir, uh, bukas mo na ito uh, gagamitin o ano. Uh, sa ngayon kasi, uh, hindi pa natin pwedeng ibaba kasi nga, yun nga, para matuyo na siya. Sir, okay na sir. Ano masasabi mo sir?
Yun, quality naman yung isa. May papunta pa ako isa, L three naman.